Isang pinaniniwalaang nilalang ng dilim na nagaanyong hayop at kumakain pa daw ng tao. Ang tawag daw dyan sa paniniwalang bayan ay aswang. Si Cora, ang self-confessed aswang daw ng Cavite, ang magkukwento ng tunay na ganitong nilalang sa ating mundo. Ang kanyang nakakatakot na pagkatao nagmula raw sa pagkakalunok niya ng isang bato. Totoo ba ang kwento ni Cora? Pwede bang maging halimaw ang isang ordinaryong tao dahil sa bato ng aswang?
Patayin! Ayun! Ayun!
Mahigit dalawang taon nang nakaraan, mula sa Cavite, dumayo pa sa Pililla Rizal ang magkapatid para makisaya sa fiesta. Itago na lang natin sila sa pangalang Cora at Linda. Si Alice, kaibigan at kasamahan ni Linda sa trabaho, ang nag-imbita sa kanila.
Oo nga na! Tagay tayo dyan! Tagay, tagay!
Ano ba yan?
Nando, ano ba? Pasensya na po. Pasensya na po kayo.
Pasensya na po.
Lasing ka na. Pasensya na po talaga, ha? Ah, saglit lang po. Saan po ba kayo pupunta?
May pupuntahan pa kami dyan.
Ah, kung gusto niyo po, makijoin na lang po kayo dito sa amin.
Wag na, salamat na lang.
Sige po, pero payo lang po ha. Huwag na huwag po kayong pupunta dyan sa kabila ha, dun sa dulo.
Bakit ho?
Yung buong pamilya daw po na yun is mga aswang.
Binaliwala nila ang babala dahil hindi sila naniniwala sa aswang at gusto nilang i-enjoy ang fiesta. Wala silang kamalay-malay na ang pagpunta nila sa pangatlong bahay para maghapunan.
Talaga dito sa probinsya, ako itong pamiyamiyesta natin, ha. Nakalibre na pananghalian, may hapunan pa.
Mauuwi pala sa kaba, kutob at kilabot.
Karaniwan naman sa munggo may, may mga matigas. Pero yun po parang ibang klase.
Ate, anong nangyari sa'yo? Ate!
Naman tubig! Ate! Ano nangyari sa'yo? Uy!
Nung iluluwa ko siya, dumire-diretso siya eh. Nagkusa siyang lu- ano, pumasok sa lalamunan ko.
Pag uwi namin ng bahay, naligo siya agad kasi pakiramdam niya, ang init-init daw. Tapos nung natutulog na kami, pabaling-baling siya sa may higaan. Hindi ko naman ho pinansin yun kasi akala ko pagod lang at saka sa sobrang kabusugan.
Mula noon, nagsimula ng makaramdam ng kakaiba sa kanyang katawan si Cora. Parati siyang nauuhaw.
Naghahanap ako ng ano, ng makakain sa hating gabi.
Para siyang naglalaway. Yung parang takam na takam siya kahit anong kainin niya, parang hindi pa rin siya nabubusog. Parang may hinahanap siyang pagkain.
Ayaw matulog ang gabi ni Cora.
Narinig ko na lang na may kumakaluskos sa bahay. Akala ko pinasok kami ng magnanakaw. Paglabas ko ng bahay, nakita ko yung kapatid ko na hindi, hindi siya mapakali. Tinanong ko siya, sabi ko, bakit ayaw mo pang matulog? Around one A M, nakita, ano, nakita ko siyang lumabas ng bahay. Paglabas niya ng bahay namin, inantay ko siyang bumalik. Ang tagal niyang bumalik. Pagbalik niya ng four A M, nagulat ako, yung itsura niya iba na. Yung damit niya halos punit-punit na.
Ate! Ano nangyari sa'yo?
Sabi niya, bakit? Anong nangyari sa akin? Sabi ko, ba't ganyan ang itsura mo? Sabi niya, ha?
Kinabukasan, normal naman daw ang kinikilos ni Ate Cora.
Sa umaga, nag-aalmusal po ako ng ano lang, kape at saka sa tanghalian, ganun din lang po. Ordinaryong pagkain lang. Gaya ng isda.
Salamat po.
Pero kapag nakakakita siya ng buntis,
Ang laki na ng tiyan mo ah. Pwede pa hawak.
Pagka may nakikita po akong mga buntis, parang ang bango-bango po kasi.
Ang lakas sumipa. Lalaki yan.
pagsapit ng dilim, kinakabahan na naman si Linda.
Nararamdaman ko na naman may kumakaluskos. Tapos, sinilip ko siya sa may pintuan, hindi ako lumabas, hindi ako nagpakita sa kanya. Bigla siyang umalis. Pagsilip ko sa labas ng bahay, nakakita ako ng malaking aso.
Sobrang laking aso.
Kinilabutan din ng kanilang kapitbahay na nakakita rin daw ng malaking asong itim. Hanggang isang madaling araw, papauwi na si Linda galing sa trabaho. Habang papalapit siya sa bahay, umaalingasaw daw ang lansa ng dugo sa buong paligid.
Wala na siyang damit, ang baho ng amoy niya, sobrang lansay na hindi mo maintindihan. Tapos meron na siyang dugo sa dito niya.
Ang masayang piyesta naging takot kapag naaalala nila. Hindi matanggal sa isip nila ang dalawang mag-asawang matanda kung saan inalok silang kumain.
Medyo nawirduhan po ako kasi doon lang din po ako nakakita ng handaan na may munggo. Naisip ko na sabi ko baka nung kumain kami ng ate ko doon sa fiestahan, baka totoo nga po yung sinabi nung isang kapitbahay doon na huwag kaming magpunta ron kasi yung buong pamilya nila doon is may lahing aswang. Kinakabahan, natatakot, nalulungkot, bakit nangyari sa amin yun? Na fiestahan lang yung pinuntahan namin, pag uwi namin ng bahay, ganun na yung nangyari.
At ang nakapangingilabot nang makita ni Linda ang duguan at putol na braso ng sanggol sa bakuran ng kanilang bahay. Sa takot na baka may makakita, ibinaon niya sa lupa. Kinakabahan si Linda dahil hindi habang panahon maitatago ang lihim ng kanyang ate Cora. Guni-guni lang ba ni Linda nang makita niyang nagbago ng anyo ang kanyang kapatid at naging aswang na?
Hindi ko na po kasi alam kung ano na nangyayari pagdating ng gabi.
In my early journalism years until now that I'm a producer, a host, a businesswoman, a mom, and many other things, I have witnessed how other brands made the consumers believe something that is not achievable. Believe me, I tried it myself. I've seen disappointments, I've seen complaints, I've seen how so many of these false promises ruined people's lives. Skin Pro is different because it only uses honest formulations, real active ingredients, the right dosage, no more, no less. That's why we call this soap a soap with integrity. Honest results from kojic, papain, glutathione, and Himalayan pink salt, all in one beauty bar. Triple or even quadruple whitening and brightening, moisturizing, exfoliating, rejuvenating properties. Isn't it the perfect soap? Skin Pro is the real deal. It has everything significant and scientifically proven effective to address all of your skin concerns. I'm Korina Sanchez Roxas, and I chose this soap with integrity. Skin Pro.
Natatakot ako. Baka mamaya, a- ako na yung atakihin niya. Baka mamaya layuan kami ng mga kapitbahay. Pulaan kami ng mga tao. Mawalan ako ng trabaho na yun lang yung kinukuhanan namin ng pinansyal na pangangailangan. Pagkain.
Pinipigilan na raw noon ni Cora ang sarili na lumabas ng bahay kahit dis oras ng gabi. Ang ipinagtataka naman ni Linda, parang hindi pinapakinggan ng langit ang kanyang dasal.
Yun din po yung tinatanong ko, bakit nga po sa kapatid ko pa nangyari yung ganun? Hindi naman po kami nakakalimot tumawag sa kanya. Nagsisimba naman po kami nung panahong okay pa, nung wala pa tayong pandemic. Linggo-linggo po kami nagsisimba. Pero bakit nang dahil lang doon sa pagpunta namin, sa isang fiestahan, sa pagsama namin, nangyari po yung ganito.
Ulila ng lubos ang magkapatid na Cora at Linda. Karaniwan lang ang buhay nila. Sa factory nagtatrabaho si Linda. Kung minsan, naiimbitahan si Cora para magluto sa mga okasyon. Tanggap na ni Cora ang tumandang dalaga.
Matagal namang hiwalay sa asawa si Linda. Sa kanilang magkapatid lamang umiikot ang mundo.
Ayoko po kasi na isipin niya na natatakot ako sa kanya. Ayoko pong isipin na, lal- na lalayuan ko siya. Ayokong isipin na iiwanan ko na, iiwan ko siya. Kung hangga't maaari, hangga't kakayanin ko na intindihin kung ano yung nangyayari sa kanya, iintindihin ko at uunawain ko para lang sa kapatid ko. Dahil mahal ko siya.
Pero ang higit na kinatatakutan ni Linda, ang malagim na kahihinatnan ng kanyang kapatid.
Corazon! Corazon! Lumabas ka dyan! Pinatay mo yung anak ko!
Tangin na aswang! Patayin! Patayin ang aswang! Patayin! Sugo! Ayun! Ayun! Hanapin! Patayin!
Nang magising sa malagim na panaginip, kailangan niyang maging matatag at kontrahin ang misteryong bumabalot sa kanyang katauhan. Dahil sa takot na baka maging biktima niya ang kapatid.
Mo dahil naisuka na natin.
Buong tapang na ikinuwento nila Cora at Linda sa albularyo ang kababalaghang hindi nila lubos maisip na mangyayari sa kanilang buhay.
Naisuka mo na yung ginawa natin.
Gusto ko pong magpagamot. Gusto ko na po kasing maging normal uli yung buhay ko eh.
Nung una, hindi ko po siya napatingin kaagad sa manggagamot. Kasi siguro, hindi naman po maniniwala sa akin yung mga doktor. Pag sinabi ko po sa kanya na, sa kanila na ganun yung nangyayari sa kapatid ko. Kaya ko lang naman po siya ngayon napatignan sa isang manggagamot kasi napanood ko po siya sa ano, sa T V. Habang nagpapahinga ako galing trabaho. Yun, sinubukan ko po siyang kontakin, sinubukan ko pong humingi ng tulong.
Sa ritual ng albularyo sa Cavite,
Dito, painumin kita nito na may dasal. So, sumuka ka kung sumuka ka ha, isuka mo. Kanan, kamay pagtanggap. Tanggalin mo yung mask mo. Humingi ka muna ng tawad sa Poong Maykapal na lumikha ng langit at lupa o ang Diyos Ama. Kung hindi mo alam yung mga nagawa mong kasalanan nung aktong gabi na umaalis ka. Sige, dito, dito, dito. Sige.
iniluwa ni Cora ang sinasabing bato ng aswang.
Ka.
Ito'y may guhit na parang hawig sa tiyan ng isang gagamba. Paniwala ng albularyo, may aswang na nanghawa kay Cora. At hinalo sa pagkain niya ang munggo, isang mutya o bato, kaya siya naging aswang.
Itong bato hindi to pwedeng i basta-basta lang itapon o ano, kailangan to ibabaon. Kasi pag na ano to, pag napabayaan, baka mamaya kusa tong pumasok sa bibig ng tao. Kasi naman uli ang paghahawahan nito. So, babaon dito. Kailangan ibaon to para hindi na makapanghawa o makapag makaperwisyo pa ng iba. Ibang tao kasi nagkukusa to eh. Eh pag nasa lupa na to, ang sumpa nito mawawala na yung bisa nito. So ilalagay ka na sa lupa, hindi na siya makakapanghawa pa kahit kailanman.
Totoo bang may aswang? Normal na tao sa araw, nag-iiba ng anyo pagkagat ng dilim. Ang aswang ay pinaniniwalaang kumakain ng laman loob ng tao gaya ng puso o atay. Ito'y bahagi na ng kwentong bayan na nagpasalin-salin sa henerasyon ng ating mga ninuno hanggang sa modernong panahon. May naniniwala pa rin sa aswang.
Maraming nagsasabi na kwentong matatanda lang daw ho, hindi naman daw totoo ang aswang. Una po talaga hindi ako naniniwala. Pero dito sa na-experience kong to, naniniwala na po ako na totoo pala. Matuto po tayong makiramdam sa mga kasama rin natin.
Kung ang Diyos ay nasa pamamahay na yon, o kung ang Diyos ay nasa tao na yon, ah, the devil cannot be there at the same time. Kapag ka nandyan ang Diyos sa'yo, hindi mo kailangang matakot.
Mas lalong naging malapit sa isa't isa ang magkapatid na Cora at Linda. Makalipas ang gabi ng lagim. Ito pinag-aralan talaga namin. Look at the back. Merong before and after. A real clinical trial from the United States. Because the active ingredient is tried and tested. A Love to Lash. Pampakapal ng pilikmata at kilay. Ang maganda dito sa Love to Lash ay yung applicator niya na pinasadya pa namin. Meron siyang foam. Kasi ilalagay mo yan doon sa parang pinaka-roots ng iyong uh, pilikmata. Isang guhit lang sa baba at taas, pwede na, wag nang paulit-ulit, hindi kailangan. Use it and in four weeks, makikita nyo na ang difference. Pahaba na ng pahaba ang inyong pilikmata and mababawasan ang lagas. Lalo na kung kayo ay nagka-curl lash and nagmamaskara every day. The only one in the market with a clinical trial, tried and tested, a Love to Lash.